Tingin mo, wala na?
Wala.
Hi everyone! Ito na naman yung kasama ko dito sa work. Sumakit na naman yung likod niya. So, ito nagpapamassage na naman siya sa akin. Ito kasing site niya, pabalik-balik lang to, nawawala. Tapos, bumabalik uli. Sabi ko nga sa kanya, baka sa pagtulog niya na to, kaya siya mas sumasakit lagi. Tapos ito, una, sinimulan ko siya ng dry massage. Kaso dahil yung tela ng uniform niya is Katrina, kaya masakit siya sa thumb.
Ex. Hindi dalawa na kami. Ang pagkain noon dadala ni Jokisa para sa isang tao lang.
Depende kasi yan sa ano, pag dry massage kasi dapat cotton yung tela or yung towel na ano ilalagay mo.
Hindi kasya, hindi ka nakasya. Malakas kumain yun.
Pag ganitong mga tela, mainit tapos makapal, magaspang, masakit siya sa kamay, hindi komportable yung therapist pag minassage mo siya.
At sa parang si Jenny yun. Laging walang dalang baon. Magkamag-anak na sila.
So ayan, sabi ko sa kanya, ah, mas okay pag i-massage ko siya with oil para komportable naman ko naman siya i-massage.
Jenny nga, Jennifer.
Tapos, para na rin hindi sumakit pa lalo yung thumb ko.
Masakit yung ito, itong damit na to. Masakit sa kamay.
So ito na nga, minassage ko na siya with oil na this time para mas madiinan ko, ko pa lalo yung side niya sa likod. Parang hindi ko siya makapa.
Oo, parang ano. Nakapamuna?
Kapa na? Ha? Kanina na. Kapa ko siya na ano.
Parang ganyan. Nakapang mo, de. Nakapang mo.
Ito na?
Hmm, ganyan.
Kaya mo?
Oo.
Ganyan? Hanapin mo nga yung ugat na yan.
Ano ugat mo?
Ito?
Hmm.
Ba't ang ano nito? Siguro sa pagtulog mo na to.
Siguro nga.
Hindi na ano eh. Eh, eh diinan ko na to.
Oo, masakit yan.
Ito? Ito ba?
Hmm. Oo. Nanghihina ako pag na
Nawawala. Nagta-transfer. Sa ilalim yata.
Yan na siya. Nakapa mo? Pag natatama, oo, oo.
Ito, ito.
Pag natatama ko yan, nanghihina ako.
Sobrang sakit, no?
Hmm.
Hanapin ko yan. Bakit paulit-ulit?
Kaya i-ganon ang kamay. Ito.
Hmm.
Ah. Ugat, no?
Mm.
Tingnan natin kung effective itong diinan. Nasa ilalim siya.
Pag ganyan mo, hindi na siya makakapa.
Hmm.
Hindi siya masakit.
Pag ganyan-ganyan.
Oo. Pero pag dito ka nanggaling sa taas, masakit na siya.
Mm-mm. Mas okay masakit para alam natin na yan talaga.
Ano yan, sa sobrang sakit.
No. One time, ano lang daw, <laughs> five minutes. Pero,
Sulit.
sige. Pag ganun pa naman siya, oh, yung pag ganun, pag ganun, pasiksik siya, pag ganun.
Hmm. Kaya nga eh.
Pasis,
Grabe ako.
kaya? Hindi.
Kaya ako lang.
Yan.
Hmm.
Sus, wala pa lang oras.
Bilang na, di ba five minutes lang?
Five minutes.
One, two, three, four.
Ay, hindi.
Wow, sakit ako.
Ah. One time.
Grabe ko, sakit. Wala na ako ng lakas.
<laughs> Ano, sa tingin mo meron pa?
Grabe. Grabe. Hindi na gaano.
Ulitin pa natin?
Tama na.
Sakit talaga kasi diniinan ko na. Ay, ayaw, ayaw, ayaw makuha ng ano eh. Hindi didiinan.
Masakit.
Yan lang ba?
Hmm.
Pag ganyan, di mahanap.
Hmm.
Pero pag ginanon mo ng kamay, yan oh, mahanap siya.
Hmm.
Pero pag ganyan lang, hindi.
Wala. Pero pag yung pina, yung kamay ko na sa likod, makikita ko, grabe ka sakit.
Oo.
Wala na ako ng lakas. Masarap pa naman pag-massage.
Tingnan natin kung bukas, ano, kung wala na, edi okay, effective yan. Ngayon ba, may, naramdaman mo pa rin?
Wala.
Totoo, konti, may konti pa.
Wala lang.
Ay, di okay na yan.
Hmm.
One time, ano nga lang, no, di enough.
Hmm.
Tapos sabay stop, mga five minutes. Dami mo ng lamig-lamig, oh. Taas.
Parang aircon kasi nandiyan.
Hmm.
Sabi ng Melvin, nagkakasakit ko sa isip ko. Wala naman konti-konti doon. Bigla naging konti.
Wala na, sa ta yan lang.
Hmm. Diba? Ang bilis. Diba?
I-ganun mo nga, taas mo kung okay.
Mataas.
Ganun mo.
Hmm.
Tingin mo, wala na?
Wala. Diba mataas?
Hmm. Yan. Wala na.
Mga air, wala ba aircon natin? Ang hina.
Mahina lahat ang aircon. Ito wala.
Wala. Gusto ko magpamassage buong katawan, pero kailangan hindi ako taga-duty.
Oo, hindi.
Kasi pag nag-duty ka,